Afternoon mga kaprobinsya. Manglakaw na pud ta.
Natay sundang, nay balde. Yan natay mga pisi dire.
Kato sa moto siya ang R R kani siya mao ni Maharlika. Ayan mga kaprobinsya, daghan bunga ito ro, hinog oh. Diri mga kaprobinsya oh. Ana siya marang. Perting lisura mga kaprobinsya. <laughs> Taas-taas gyud ning rambutan na. Ayan oh. Andam na ba mo? Andam na! Andam na ba mo?
Andam na!
Good afternoon mga kaprobinsya. Manglakaw na pud ta. Mangita tagwa mga kaprobinsya. <laughs> Bitaw kung unsay makita nato, mao na lang na ang ato ang pakinabangan karon mga kaprobinsya no. So karon ah uh, ko dito sa area or sa akong area sa maitanom nato dito mga kaprobinsya, tanaw nato kung unsay makaon nato dito. Siguro basideg makakuha ta og mga prutas dito kay para makaon nato no. So ayan. Sa so mga kaprobinsya, ah uh, sa tanan nga wala pa naka-subscribe o kung ikaw wala pa naka-subscribe sa akong YouTube channel, palihog sa pag-subscribe sa akong YouTube channel Benz T V twenty. I-click ang notification bell para updated ta sa o, pa, para updated ka sa tanang video nga akong gina-upload. Murag medyo hangak, busog kay mga kaprobinsya no sa mga pagkaon-kaon diri sa bukid. Yan. So maayong hapon sa tanan. Among sitwasyon sa panahon namo dire, dili kay siya init. Yung nani ra gyud mga kaprobinsya. Among panahon ayan oh. Ayan, igo ra gyud nga mohayag-hayag ang panahon. Dili gyud as in nga grabe gyud ang kainit sa panahon. Ayan. So, dala ko ani mga kaprobinsya oh.
Ah, natay sundang, nay balde. Yan natay mga pisi dire. In kaso magamit nato ang pisi nato sa ato ang mga gibuhaton karon.
Yan.
So, diri ta mga kaprobinsya, uh, semi kat-kat ta diri sa Bakilid, okay. Lisod kay ang dalan diri mga kaprobinsya kay sa Bakilid man ni akong area god. Okay. Medyo lisod-lisod diri. Ayan. Mga kaprobinsya tong kwaon oh. Ila siya makuan kay makita sa video. Kato isa mo to siya ang R R kani siya mao ni Marlika. Daghan-daghan jud bula bunga mga kaprobinsya ba. Paon nato na. Perting lisura mga kaprobinsya. <laughs> Taas-taas gyud ning rambutan na. Ayan oh. Nanatas sa babaw. Taas sa taas. Ano yung diri pikas mga kaprobinsya mo ning gitawag og R R. Hapit na siya mahinog. Yan. Sa wakas mga kaprobinsya nakakuha na gyud tag ah rambutan. Ito. Ha. <laughs> Ayan. Kuha na to mga kaprobinsya. Oh. Nara diri oh. Ayan oh. Medyo ayan, habog siya mga kaprobinsya to ra. Pero manguha pa taron kay para daghanon nato no. Testing tag isa ayo. Tamis ay. Hmm.
Tanggal jud ang liso mga kaprobinsya, oh. Papanit sa liso. Mao ni mga kaprobinsya ang Maharlika. Katong isa wrong range to mga kaprobinsya R R. So dapat kuhaon pag ginako na ron. Hmm? Ayan mga kaprobinsya, daghan bunga ito ro, hinog oh. Diri mga kaprobinsya oh. Ana siya marang. Daghan kay bunga marang, daghan hinog. Kakaon yun ta aron na ni. <laughs> Mga kaprobinsya oh. Super juicy. Dali ra makabusog oy. twenty ka buok, busog na ka. Tinuod lang. Kani mga kaprobinsya, di gyud namo ni baligya, kaunon ra gyud namo ni. May baligya ay. Mga pila ni ka kilo na?
Pulo guro.
Daghan pa unta diya to, biyaan sa kita konti. Ka.
Probinsya, human na gyud namo og sulod sa sako nga mo ang gitawag nga rambutan nya, tapos mo uli sa mi kay dito ra mi magbukbang mga kaprobinsya asa mong bahay kubo sa payag ba, payag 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 payag. So napay marang mga kaprobinsya, oh, agoy. <laughs> So karon lang uh, hap karon lang sa kamistaas nakakaon na pud ko og tulo ka buok nya, duha-duha sa mga bata. Grabe daghan na gyud bunga, no. Nya tapos di yan kay kana nagka kuan pa gyud, mga ano pa gyud may rambutan karon, hambot na lang ni. <laughs> Ako tiyan mga kaprobinsya, dako na kayo. <laughs> Lain kay yun bitaw mga kaprobinsya kaning marang og kaning ingonan ng rambutan, kung makaon ka na og kanang lansones, makapadakog tiyan kanang busog ka ika ba, murag <laughs> di nakakaginawas ka busog. Ayan. So ayun mga kaprobinsya, so kuyugi ko ninyo kay magmukbang na ta. Go na ta. Hello mga kaprobinsya, hapon na. Alas tres na sa hapon. Grabe kinatkatay mga kaprobinsya ba. Bisag lisod katkat gahapon. Taas kaayo video gahapon, no. So na ako'y mga rescuer mga kaprobinsya, may kay humanay lang klase. Nag-exam ra sila. Nya tapos giapas ko dire kay nagpa-rescue ko og sako. Wala man ko kadag sako dai gud. Mo na nagdaa sila og sako. Yan. Mo na gisudlan na tong rambutan karon. Kapoy kayo mga kaprobinsya kay medyo hangak ba tungod sa kabusog. Kaya kuyugi min ninyo karon kay bisag busog nami, mumukbang gihapon mi para nga sumasa mong giingon diyan ninyo, di ba? So ayan. Mao ni mga kaprobinsya atong set up sa ato ang mukbangan. Oo, syempre mao ni ang ato ang rambutan karon.
Okay mga kaprobinsya, kahit busog na o bisag busog na mi, mukaon lang gihapon mi kay para di mo masayangan kay gisaaran baya namo tamo nga magmukbang ta og rambutan. Di kay rambutan lang mga kaprobinsya, apil na niyo. <sighs> Kumutag gyud oy. So ayan mga kaprobinsya, sugdan na nato sa pagkaon. Okay? No? Tanawa mga kaprobinsya, ayan oh, mga kaprobinsya, ayan oh. Juicy kayo.